Ating balikan ang isang kaso na nangyari sa Minnesota noong twenty thirteen. Si Kira Steger, isang thirty years old na nagtatrabaho bilang kawani sa isang tindahan ng damit sa Mall of America. Naging masigla at dedicated si Kira sa kanyang trabaho, kaya't nag-aalala ang kanyang mga kasamahan nang hindi siya dumating sa trabaho noong February twenty-three, twenty thirteen. Isinilaysay ng kanyang mga katrabaho na masipag si Kira at hindi ito lumiliban sa kanyang trabaho nang hindi nagpapaalam. Nang hindi siya sumipot sa trabaho, nag-alala ang kanyang mga kasamahan at sinubukan siyang kontakin. Ngunit walang sagot, agad naman na ininform ang pulisya na nawawala si Kira. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel, at kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Kira Steger ay ipinanganak noong November nineteen, nineteen ninety-two, sa Des Plaines, Illinois, anak ni na Marcy at Jay Steger. Inilarawan siyang masigla, dedicated, at mabait na anak. Nagtatrabaho si Kira sa Mall of America para sa dalawang tindahan doon, ang Wet Seal at ang huli ay ang Delia's. Hindi lang mga kasamahan sa trabaho ang itinuturing ni Kira na mga kaibigan, kundi parang pamilya na rin. Isa si Kira sa may kakaibang talento sa pagkilala ng mga kakayahan ng ibang tao na maaaring hindi nila napapansin. Pinaplano niya at inaasahan ang isang maganda at tahimik na kinabukasan. Ngunit sa isang iglap, nawala ang lahat ng kanyang pangarap sa misteryosong pagkawala niya. Noong Huwebes, February twenty-one, twenty thirteen, may shift si Kira sa trabaho. Ayon sa kanyang mga kasamahan, maganda ang kanyang pakiramdam, at plano nila ng kanyang asawa na si Jeffrey Trevino na kumain sa isang magandang restaurant pagkatapos ng oras ng trabaho. Kilala ni Kira si Jeffrey ng tatlong taon na ang nakakaraan, at agad silang nagkaroon ng espesyal na koneksyon na nagbunga ng isang romantikong relasyon na nauwi sa kasal. Sa pangkalahatan, masaya at matibay ang relasyon ni Kira at Jeffrey. Bagamat may mga pagtatalo sa pagitan nila, ito'y itinatago nila sa kanilang sariling mundo at hindi alam ng mga kamag-anak, kaibigan, o kasamahan sa trabaho. Dalawang araw pagkatapos, noong Sabado, February twenty-three, nang hindi dumating si Kira sa trabaho, nag-aalala na ang kanyang mga kasamahan dahil ito ay hindi karaniwang ugali niya. Ngunit nang tawagan nila si Jeffrey, wala itong kaalaman kung nasaan ang kanyang asawa. Ayon kay Jeffrey, umalis si Kira kinabukasan ng umaga at hindi na bumalik, bagamat hindi ito masyadong nakakabahala sa kanya, dahil sanay si Kira na mawala ng isang araw o dalawa ng walang paalam. Nag-aalala si Jeffrey dahil sa masamang panahon at malakas na snowfall noong araw na iyon.
Sa kawalan ng balita mula sa kanyang asawa, nag-file si Jeffrey ng isang ulat ng nawawalang tao at nakipag-ugnayan sa pamilya ni Kira. Lubos ang pagkabigla ng kanyang pamilya sa misteryosong pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Kaagad na nagsimula ang mga detective sa kanilang trabaho. Sinimula ng investigasyon sa pamamagitan ng pagsusuri sa asawa at paghahanap sa mga malapit na lugar. Isang araw, nagtungo ang mga pulis sa bahay ni Jeffrey upang kausapin siya. Ayon kay Jeffrey, noong Thursday, kasama niya si Kira para magkaroon sila ng oras para sa isa't isa. Nag-dinner sila, nag-usap, naglaro ng bowling, at sa huli, umalis na sila ng mall. Sa salaysay ni Jeffrey, agad silang umuwi ni Kira pagkatapos ng kanilang lakad. Dahil plano ni Kira na manood ng pelikula, sinabi rin ni Jeffrey sa mga pulis na umalis ang kanyang asawa kinabukasan. Noong Biyernes, bandang eight thirty ng umaga, para sa isang kaganapan sa trabaho na kinakailangang kanyang puntahan. Ayon kay Jeffrey, wala siyang napansin na kakaiba sa kilos ng kanyang asawa, at iniisip niyang normal lang na mawala si Kira paminsan-minsan, kahit hindi niya alam kung nasaan ito o sino ang kasama. Ayon kay Jeffrey, may ilang problema sa kanilang relasyon sa loob ng ilang buwan, ngunit hindi niya ito iniisip na seryoso o nakakabahala. Sa kanyang pananaw, mga simpleng argumento lamang ito na karaniwang nangyayari sa lahat ng pamilya. Nagsimula ng tanungin ng pulisya si Jeffrey kung may alam siya kung sino ang posibleng kasama ni Kira o kung mayroon siyang ibang karelasyon. Tinanggihan ni Jeffrey ang ideyang ito. Sinabing personal niyang tinanong si Kira at ito ay tumanggi. Ayon kay Jeffrey, mahal na mahal niya ang kanyang asawa at may tiwala siya dito. Ipinasa ng mga investigador ang nakalap na impormasyon tungkol kay Kira at sa kanyang sasakyan sa mga nakaduty na patrol. Nagpunta rin ang pulisya sa Mall of America upang tiyakin ang katotohanan ng salaysay ni Jeffrey at posibleng makuha ang mga impormasyon. Ang Mall of America ay isa sa pinakamalalaking shopping mall sa buong mundo na matatagpuan sa Bloomington. Mayroon itong five hundred twenty store, theme parks, oceanarium, sinehan, golf course, at marami pang iba, kaya't hindi nakakapagtaka na maraming security camera sa mall. Batay sa mga footage mula sa security cameras, wala namang kakaibang naganap sa oras na sinabi ni Jeffrey. Totoo ang kanyang kwento na nagkasama sila ni Kira pagkatapos ng trabaho at nag-ikot sa mall bago umalis. Ngunit, habang wala pa rin ang anumang balita tungkol kay Kira, lalo pang dumarami ang pangamba para sa kanyang buhay. Dahil dito, naglakbay ang pamilya ni Kira patungo sa Bloomington upang magbigay ng tulong sa investigasyon. Naglagay sila ng mga flyers na may larawan ni Kira sa mga poste at ipinamahagi sa mga naglalakad sa kalsada. Layunin ng pamilya na makuha ang atensyon ng publiko para sa paghahanap kay Kira.
Samantalang ipinamamahagi ng pamilya ang flyers, patuloy ang investigasyon ng mga pulis habang tinatanong ang mga kapitbahay ng mag-asawa. Napansin ng mga opisyal ang isang surveillance camera sa bahay ng isang kapitbahay. Sa tulong ng kamera, nakuha ang bahay ni Kira at Jeffrey, at nagpatuloy ang investigasyon. Inaasahan ng may-ari ng bahay na kopyahin ang footage ng kamera para makatuklas sila ng mga clue habang wala pang resulta. Dumating ang mga record ng isang kumpanya ng cellphone. Nagbigay ito ng bagong lead sa mga investigador. Ayon sa phone records ni Kira, may ibang lalaki siyang kaugnayan bukod kay Jeffrey. Si Ryan Wendt, ang manager ng parehong store kung saan siya nagtatrabaho. Sila ay may mahabang relasyon sa trabaho at madalas mag-usap. Matapos malaman ng pulis na si Ryan ay nasa ibang estado habang hinahanap si Kira, napansin nila na papunta si Ryan sa Colorado habang ang search para kay Kira ay nangyayari. Malaki ang kanyang koneksyon sa investigasyon dahil bukod sa romantikong ugnayan, nag-migrate rin siya sa ibang estado noong nawala si Kira. Maaring ito ay kakaibang coincidence o may ibang nangyari, at ito ang dapat alamin ng mga investigador. Nakakontak ang mga pulis kay Ryan at pumayag siyang sumailalim sa tanong sa Colorado. Inilahad niya na huli siyang nakipag-communicate kay Kira habang nasa South Dakota at nagpalitan sila ng text bago nawala si Kira. Sa pagsusuri ng text messages, lumabas na si Kira ay nagte-text pa kay Ryan habang kumakain sila ng hapunan ni Jeffrey. Ngunit natapos ang komunikasyon pagkatapos ng eleven forty-four p m at simula noon, hindi na aktibo ang phone ni Kira. Samantalang naghahanda ang ibang team ng investigador para suriin ang video footage mula sa surveillance camera ng kapitbahay ni Kira, napansin na masyadong mabilis ang pag-ikot nito. Gugulo ito kung may makikitang kahina-hinalang bagay. Ilang segundo lang nakita ang bahay nina Jeffrey at Kira bago ito kumaliwa. Sinabi ni Jeffrey na pagkatapos kumain at mag-bowling, umuwi sila ni Kira, nanood ng pelikula, at natulog. Ngunit sa footage, makikitang bumalik si Kira sa kanilang bahay bandang alas dos ng madaling araw at agad itong umalis. Dahil sa mababang kalidad ng footage at mabilisang pag-ikot ng kamera, mahirap malaman ang eksaktong nangyayari. Subalit, pagkatapos ng alas dos ng madaling araw, bumalik si Kira sa bahay at umalis agad ang kanyang sasakyan. Si Jeffrey ay itinutugma ang night drive sa dahilang si Kira ay sinabihan siyang maglagay ng gas sa kanyang kotse bago siya bumiyahe papuntang trabaho kinabukasan. Kaya naman pumunta siya sa gasolinahan. Nakakagulat nga na totoo ang kanyang kwento. Nakita siya sa gasolinahan bandang alas tres ng madaling araw.
Ngunit natuklasan ng mga investigador na pagkatapos niyang umalis sa gasolinahan, hindi siya bumalik sa bahay kundi, sa kung anong dahilan, nagtungo siya patungo sa kalsada. Hindi malinaw kung saan siya nagtungo pagkatapos. Hindi naitala ng kamera ng kapitbahay ang kanyang pag-uwi. Ngunit maaaring ito ay isang simpleng kawingkuyensa dahil patuloy itong umiikot. Kaya theoretical na posible na bumalik si Jeffrey sa bahay nang mas huli sa araw na iyon nang ang kamera ay nakaharap sa ibang direksyon. Nang masusing tiningnan ng mga investigador ang mga footage, napansin nila na umalis ang Chevrolet ni Kira ng nine twenty-one ng umaga. Nakakadismaya na walang paraan para makita kung sino ang nasa manibela. Samantala, isang ulat ng nawawalang tao ay inirehistro sa pulisya noong Sabado, February twenty-three, at tumanggap ng tawag ang pulisya noong Lunes, February twenty-five, na nagulat ng pagkatagpuan ng isang kahina-hinalang sasakyan malapit sa shopping center kung saan nagtatrabaho si Kira. May dalawang parking lot sa lugar na ito, at napansin ng mga security guard na may isang sasakyan na nakaparada doon ng ilang araw, kaya't hiniling nila ang tulong ng tow truck. Bago ito itaw, tiningnan ng tow truck driver ang sasakyan at napansin ang kahina-hinalang pulang mantsa sa takip ng trunk. Agad niyang tinawagan ang pulisya. Ang sasakyang iyon ay ang puting Chevy ni Kira. Hindi ganun kadami ang dugo, ilang maliit na mantsa lang. Ngunit naroroon ito at ito ay masamang senyales. Ang purse ni Kira, na nakuha mula sa kanyang iniwang sasakyan, ay may kasamang mga dokumento ng divorce court na tila nanggaling sa internet. Bukod dito, isang maliit na madilim na bagay sa nyebe sa likod ng sasakyan ang nakakuha ng atensyon ng mga investigador. Kapag malapitang tiningnan ito, nakita ang isang nakatagong trunk mat na may madilim na kulay na mantsa sa kabilang bahagi. Sa pagsusuri ng D N A, lumabas na ito ay dugo ni Kira Steger. Sa nakita ng mga investigador, unti-unti silang naging aware na malamang ay wala ng buhay si Kira. Isa itong malupit na pag-urong sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Ang pangunahing layunin ng mga investigador ngayon ay tuklasin kung sino ang nag-iwan ng sasakyan sa parking lot. Ang sasakyan ay umalis mula sa bahay ng nine twenty-one ng umaga. Mga twenty minutes pagkatapos, nakuhanan ito ng kamera sa mall. Walang kamera sa lugar kung saan natagpuan ang sasakyan. Ngunit may isang kamera na nakatuon sa daang patungo sa sasakyan. Ang kamera ay matatagpuan malapit sa kung saan nakapark ang sasakyan ni Kira pagkatapos mapanood ang mga kuha mula dito. Napansin ng mga investigador na ilang minuto matapos pumasok ang puting Chevrolet sa parking lot, lumitaw sa footage ang isang lalaki na may suot na hoodie na bumob covering sa kanyang ulo.
Dahil sa malamig na panahon, hindi tila kakaiba na may suot na hoodie ang lalaki, ngunit nais ng mga pulis na alamin kung saan siya patungo. Nakita na ang lalaki sa hoodie ay tumawid ng kalsada at naglakad patungo sa taxi stand kung saan nagkaroon siya ng maikling usapan sa isa sa mga driver bago siya sumakay at umalis. Napag-alaman ng pulisya kung aling kumpanya ang pagmamay-ari ng mga taxi na nakapark sa parking lot ng shopping center. Batay sa oras ng pakikipag-ugnayan ng lalaki sa hoodie sa driver, madali para sa pulisya na makilala ang lisensyang plaka ng partikular na sasakyan. Lahat ng mga taxi ay may G P S tracking devices na nagpapakita na natapos ng lalaki na nakahoodie ang kanyang biyahe isang kanto malapit sa bahay ni Kira at Jeffrey bago siya bumaba mula sa sasakyan pagkatapos magbayad ng cash. Habang lumalabas sa lugar ang taxi, nasundan ito ng parehong kamera na bahagi ng bahay ni Kira at Jeffrey. Matapos ang dalawang minuto, isang lalaki na may hoodie ang pumasok sa frame. Ang mababang resolusyon ng footage ang nagpahirap sa pagtingin sa kanyang mukha, ngunit ang puting logo sa kanyang hoodie ay nakakabighani. Habang patuloy ang investigasyon, nakita ng mga nag-iimbestiga na pumasok ang lalaki na may hoodie sa bahay kung saan naninirahan si Kira at Jeffrey. Pagkatapos pumasok ng lalaki sa bahay ni Kira, si Kira ay nawawala na, na gumawa ng haka-haka na malamang si Jeffrey ang lalaking may hoodie. Matapos makuha ang search warrant, ang mga otoridad ay dumiretso sa bahay. Sa unang tingin, tila isang karaniwang bahay na walang kakaibang bagay. Ngunit sa masusing pagsusuri, natagpuan ng mga pulis ang mga madilim na pulang mantsa sa silid ng mag-asawa. May ilang mantsa sa pader malapit sa kama at mga punda ng kama. Maliwanag na kamakailan lamang nalinis at nirearrange ang kwarto. Nang isprayan ng forensic team ng luminol ang sahig ng kwarto, halos kumikislap ito. Maraming mantsa ng dugo na hindi nakikita ng mata ang nakita sa carpet. Ang mga mantsang ito ay nagmula sa silid ng mag-asawa at kumakalat patungo sa kabilang bahagi ng bahay. Kinumpirma ng forensic na ito ay dugo ni Kira, na lalo pang nagpapatibay sa haka-hakang wala na siyang buhay. Bukod sa pagsusuri sa loob ng bahay, iniinspeksyon din ng pulisya ang sasakyan ni Jeffrey. Ang sasakyan mismo ay walang dugo at walang ebidensya ng laban. Ngunit nakakita sila ng isang bagay ng interes. Natagpuan ang resibo ng gasolinahan sa sasakyan ni Jeffrey, na isinagawa isang oras at forty minutes bago iniwan ang sasakyan ni Kira sa mall parking lot. Batay sa impormasyon sa resibo, ang pagbili ay ginawa gamit ang card ni Jeffrey. Tinungo ng mga pulis ang gas station para tingnan ang security footage. Nakunan sa footage si Jeffrey na nagpapakarga ng gasolina sa kanyang sasakyan at pumasok upang mag-withdraw ng cash sa A T M.
Ang naturang video ay nagbigay sa atin ng isang mabilis na silip sa mukha ni Jeffrey at ipinakita na mayroon siyang logo sa kanyang jacket sa bahagi ng dibdib na tila ang logo sa lalaking makikita sa naunang video. Batay sa recording na ito at sa lahat ng ebidensyang natagpuan sa bahay, ang thirty-nine years old na si Jeffrey Trevino ay inaresto. Siya ay dinala sa istasyon ng pulisya para sa pagsusuri at siya na ngayon ang pangunahing at tanging suspect. Kaagad mula sa kwarto ng kanyang pagsusuri, nakipag-ugnayan si Jeffrey sa kanyang abogado na nagpayo sa kanya na gamitin ang kanyang karapatan na manatiling tahimik. Sa bagong ebidensyang ito, sinikap ng mga investigador na buuin ang iskedyul ng mga pangyayari bago at pagkatapos ng pagkamatay ni Kira. Nag-speculate sila na nang umuwi sina Kira at Jeffrey, napagtanto ni Jeffrey o nakita na nagte-text si Kira sa iba. Hindi handa si Kira na ipakita ang kanyang korespondensya sa kanyang asawa. Kaya kinuha ito ni Jeffrey ng may puwersa at binasag ang kanyang daliri matapos makita ang romantikong text. Lumala ang galit ni Jeffrey nang makita ito, at sa isang pag-atake ng galit, kanyang inagaw ang buhay ni Kira at pagkatapos ay nagtatangkang itagong ang ebidensya ng krimen. Ginamit niya ang sasakyan ni Kira para dalhin ang katawan sa kanyang bagahe. Pagkatapos ay pumunta sa gasolinahan at mula roon sa ilog kung saan niya tinapon ang katawan. Pagkatapos nito, bumalik siya sa bahay, nagtapon ng bag na naglalaman ng unan at damit ni Kira habang nagmamaneho. Kinabukasan, pumunta siya sa isang gasolinahan at nag-withdraw ng pera mula sa A T M dahil alam niyang kailangan niyang bayaran ang taxi gamit ang cash matapos iwan ang sasakyan ni Kira sa parking lot ng mall. Matapos iwan ang sasakyan ni Kira, bumalik si Jeffrey sa bahay at nagtrabaho sa paglilinis ng bahay sa natitirang bahagi ng araw. Sa kanyang panlilinlang, layunin ni Jeffrey na ipakita na si Kira ay umalis mag-isa sa kanyang sasakyan ng umaga at wala itong problema. Ngunit dahil sa mga surveillance camera, nabigo ang kanyang plano. Noong October taong twenty thirteen, isang jury ang bumoto ng hatol na nagpapatunay na ang thirty-nine years old na si Jeffrey Trevino, sang-ayon sa depensa na ang kanyang mga gawain ay hindi premeditated at ang krimen ay resulta ng mainit at biglang pagtatalo matapos malaman ang pangangaliwa ng kanyang asawa. Bago ipahayag ng hukom ang hatol, nagbigay ng kanilang mga pahayag ang pamilya ni Kira. Ang monstrong ito ay isang mabisa at kalkuladong kriminal. Sabi ni Carrie Ann Stager, kapatid ni Kira, hindi siya karapat-dapat sa awa. Ayon kay Marcy, ina ni Kira, tiyak na hindi nagpakita ng awa si Trevino sa aking anak. Itinapon niya ang anak ko tulad ng isang piraso ng basura sa ilog ng bansa.
Gayunpaman, sinabi ni Jay, ama ni Kira, na anuman ang parusa, hindi ito kailanman magiging sapat para sa sakit na idinulot ni Trevino sa kanilang pamilya. Kahit gaano pa katagal ang ibigay mo kay Jeffrey Trevino, hindi sapat, hinding-hindi sapat, anya. Noong Nobyembre taong twenty thirteen, binigyan si Jeffrey Trevino ng twenty-seven years at kalahating taong pagkakakulong at magiging karapat-dapat siyang makalaya sa parol sa taong twenty thirty-one. May sapat na ebidensya ang pulis upang kasuhan siya, ngunit ang pinakakapani-paniwala at mabigat na ebidensya ng kanyang kasalanan ay ang bangkay. Wala nang alinlangan ang sinuman na si Kira ay patay. Kasama ang pamilya ni Kira at ilang boluntaryo, naglaan ng buwan ang pulis sa paghahanap sa kanya. Noong huling bahagi ng Marso, habang unti-unti nang natutunaw ang niebe, natagpuan ng mga boluntaryo ang isang kakaibang bag sa gilid ng kalsada sa Keller Lake, ilang milya mula sa bahay ni Trevino, at tinawagan ang pulisya. Ang bag ay naglalaman ng madugong unan, isang shirt, at isang bra. Ang forensic team ay nakakonekta ng mga ito kay Kira dahil nadiskubre ang kanyang D N A sa mga gamit. Ang ilog ay nakabalot pa rin ng yelo, na nagiging sagabal sa paghahanap. Ngunit nagsurvey pa rin ang mga maninisid ng tubig, ngunit wala pa ring natagpuang bangkay. Inulit-ulit ang pagsusuri sa paligid ng ilog gamit ang apat na aso na trainee na makakakita ng katawan, ngunit wala pa rin itong naging matagumpay. Dalawang buwan at kalahati mula nang mawala si Kira. Samantala, noong May eight, twenty thirteen, tumanggap ang Saint Paul Police Department ng nakakabahalang tawag. Sinabi ng nagtawag na nakita niya ang tila bangkay sa ilog Mississippi. Ang mga pulis na dumating sa lugar ay tunay na natagpuan ang isang bangkay, walang suot na damit, at pinagtuunan ng pansin ang mga dental records. Sa pagtuklas na ito, napagtanto na ang katawan ni Kira Steger ay nagdusa ng matinding pinsalang dulot ng matindi at marahas na pagbasag sa kanyang noo at may bali ang kanyang hintuturo sa kaliwang kamay. Dahil sa lawak ng pagkatunaw, hindi kayang itukoy ng mga medical examiner ang eksaktong sanhi ng kamatayan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.